Migo, ano kayang laman niya no? May laman yan ba? Basig wa ni tubig yo, buo ni. Baka buo to ba no? Baka may takip pa yan, migo. Ano kaya yan no? Ano kaya to? Nakikita kami ng kahoy malaki oh. Tingnan namin migo kung may laman. Okay. Kaya may ipit ha. Ay sa iro sana ako sirit. Ay di na di. Yan, kaya na. Ano? Ito na no. Yan, nakakyat na lahat service. Tayo na lang migo. Tayo. Yun. Kahoy. May kahoy. Batang. Ay, tatali to sa buya mga amigo. Tali yan sa buya. Sila, gari ay sila. Ah, ano to ng barko? Tinapon ng barko. Crate. Ano ng... Migo, ano yan? Batang! Batang yan, batang! May batang kami, oh, tatali namin sa buya. Basura yan ng barko, tinapon. Oh my God, wow! Tama matay ha? Lo, patay na. Oh! Oh my God!
Marigas pala eh, kaya mabigat.
Mabigat.
Kanina pa pala yan, pinalambot mo.
Kanina, ngayon nga lang na nahuli.
Ayun.
Uno, dos, tres.
Oh, mahug ka.
Unsa man ni?
Angat ka ba, angat? Angat. So.
Yun. Uno, dos, tres. Uno, dos, tres.
Wala, konti lang.
Ah!
Konti lang, migo.
Mapusit si Migo. Walang natulog ah.
Siyempre, namusit ako ay. Eh, walang kain si Kadyo, daming huli. Baka natulog ka kaya wala kang pusit. Eh.
Buyong. Ngayon lang yung huli, migo.
Ha?
Bago lang.
Oh.
Baka alam ko niya eh. Tali naman ba yung
Karang ka ganyan? Ah, balik man eh.
Kuyot lang, kuyot.
Balhin tayo kay Kuyot.
Oh.
Okay. Kuyot lang imong kuanoy kuyot.
Kuyot lang. Kailangan ba niya na?
Pwede, pwede. Ato ra kuan kuan.
Ah, ito na. Ito na, hirap na.
Tuka pikas migo. Payag ka? Payag ako.
Di, kami na magdala nito.
Oh, sige.
Anak. Yo.
Ay, nabali.
Isangit ang iyang kon.
Patay mo na ra ba na yung tanaw ni Mabi ko, ma-reject.
Minus ten.
Minus ten nge.
Yeah, way, way balik pa yun sumabi ko eh.
Minus ten sa langit.
Eh, ito kami ko.
Oh, sige. Yan, ito lang huli natin, migo. Saka yung tuna, lamarang.
Ayun yung pusit.
Nalagot ang ano. <laughs> Ito yung pusit natin kagabi, oh. Pusit.
Ano, iwan dito?
Oh, ay ikaw. Kuha ka, pain.
Hindi, meron ako.
Yan, isa lang. Ito lang, yung luma. Yun, nga, kita nga niya, lagot-lagot ba? Buang ay. Sadya. Ah? Uy. <laughs> Patimbang lang tayo, migo, patimbang. Kayo. Yeah. Dalawang galon.
Ya, kabila. Ay,
Sama ni?
Kailangan nyo pantubig!
Tulingan.
Yaw, paabot daw pare.
Pala! Pala, pala! Huwag na yan! May pantubig na meron na dito!
Nuibi. Oh.
Tuwag na yung grass na yun, oh.
Tulingan, nuibi. Lah, laki. Ah, big eye na lang ni. Big eye.
Subit na mo na ulit bumira dito.
Ha? Quatro. Ha?
Subit.
Latak eh. Quatro. Quatro. Nueve, quatro. Tapos lamarang. Quatro. Nueve, tulingan. Oh, gabi, dos. Tapos kayo, big eye. Quatro. Lamarang, quatro. Thank you Lord. Otso. Disisiete. Disisiete kilos ang huli natin maliliit mga amigo. Thank you Lord. Tsaka isang tuna. Yan, tulong muna tayo magyelo. Alright. Sakaling pagalitan tayo.
Ano na mga lolo nyo?
Unti na lang oh. Mahangira na.
Abot ako dito. Abot, pagkita ako sa buhay-buhay, gikan tayo ng malaki. Nakabuhay-buhay ka dito. Dangin tayo ng kuman man.
Go! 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 Ber, balik ko ang sa ber, isa ber.
Wala ka buhay-buhay ato. Wala ka buhay-buhay, kay siyo kaskas wala man tao.
Tara, minutes. Minutes, ito na. La, dinamihan naman ng buruloy. Eh, eh. Hmm. Isang pile ng yelo. Hindi na ng yelo. Ah, kalakas.
Ang manyera pa daw.
Tatlo. Tatlong banyera daw. Tatlo. Wala, pantay ka. Patay ka. Sos, sos, sos. Sos, sos, sos. Kapus. Siya nga. <laughs> Siya nga, mga daigo. Ay, idlas kayo ni. Di may igo panaon kayo ni. Asa may igo panaon sa buruloy. Ay, sala. Lakas.
Big eye. Boss namin. Diyan lang yan. Ayo. Huwag ka amigo. Uy. Bas. Amigo. Oh. Yan, yan yung huli namin migo, anim na araw. Dagdagan pa yan mamaya doon sa mga pom na buya. Amigo, ano kayang laman niya no? May laman yan ba?
Puro tapil.
Hindi, ano yan? Kahon. San, san to?
Sabi ko, kaya natin, salpa natin yan. Sampa sa ito, Leo.
Kaya kaya to?
Para lang, wala na masublag tubig.
Basig wa ni tubig yo, buo ni. Baka buo to ba no? Baka may takip pa yan amigo. Ano kaya yan no? Ano kaya to? Nakikita kami ng kahoy malaki oh. Tingnan namin amigo kung may laman ba sa kabila.
Yan ang tali, ang tali, ang dulo, ang dulo.
Tumoy. Uy, ups, asa je.
Tali.
Sige tayo. Sige. Agoy ka, mahulog.
Dulo, yung dulo. Ay, may kahoy. Sayang. Kahoy.
Ha? Wala, nadurog na. Ay wala. Lak, yan sana oh. Anong kapan ba? Gansoy. Birds, kuha birds. Sayang kahoy. Basura din yan, basura.
Ay, walang, wala yung sa milyon ni Roque.
Ay, akala namin may laman. Bas, basag pala. <laughs> Yaman na sana si Rocky. Yang oy, sipyat pa ba? Dire, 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 je. Oh.
Talaga.
Wala
Sa harap.
Ang gangka ni Rosina eh.
Okay. Kaya, maipit ha. Ay, sa irong sana ako sirit. Ay, di na di. Yan, kaya na.
Diyan, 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 diyan. Diyan.
Okay. Eh, bira na. Di ka dyan. Natagad ka dyan. Yan.
Oh, lamia ka na lagyan bato. Nara sa bato.
Bato. Yoy.
Bunga.
Sa amin di butang.
Ah, higaan ni Pinito.
<laughs>
Ay, higaan na ni mo. Dito tayo, higa, dito.
Di, basagin to. Ay, ikon. Taga, daming pako. Yan. Ha?
Wala, migo, paano na yan? Pasuyin na, migo.
Unsa?
Yan.
To? Ano yun?
Yan, yan kahoy.
Taga, daming pako.
Ayos ko nito, ya. Bayas.
Ay, iwas lang. Iwas lang.
Buhay mo papa ka na eh.
Oh, papag. Yan, nasampa na namin yung nakitang ano, batang. Akala namin may laman sa kabila, wala pala.
Ano na? Ano na? Dalo na.
Di ara.
Dire ra? Mamaya na ito pagtali ko sa buya. Alam mo na, nabuhod na rin.
Ta, hayaya pwesto ni Benito Rio. Pwesto ni Benito.
Ano Benito? Dili na lang si Benito pisto.
<laughs> Hayaya, oy. <laughs>
Parangan na lang sa buyo.
Oh.
May tali lang yung ulo dito para di na matagak.
Murag kuna. Murag kuna. Ah, C R na, C R. <laughs> Ha? Hindi, oh, yan daw.
Sabit yan pag ano.
Ha?
Nagbaba yung service.
Hindi. Hindi yan. Alright, mga amigo, nasampa na namin itong ano. At kaya abante kami doon sa kabilang buya. Sa ano na buya, dalawang buya. Yan, bago naman lisa, ano, iwanan tong buyang bakal, amigo. Habungan muna namin, habungan. Ano, ano na sila. Kababa lang natin ng ano, mga palapa. Tara, tara tayo. Yan.
Sabi ko din, Say. Babay.
Golden Say.
Oh, sabi.
Yan.
Say. Ilang piraso na lang yan dyan.
Lagyan mo na namin habong bago namin iwanan. Wala.
Bali anim, tatlo. Dalawang tatatlo.
Isang pulutong lang. Dong.
Isang pu isang pulutong.
Slope man ng ano? Dating Pangulong Iyam.
Oh. Oh. Ah.
Kasama niya dati si ano.
Doon kay Jigo. Pag maligular ka dito, mahasa jud ka kay kasabaan ka man og di ka mo tabang og higot.
Aw. Loh, ha?
Ambot. Sige, tatlo pa.
Apat ni ka kuha na, apat ka bugkos.
Balik lang. Balik.
twenty.
Sleep man, tas ako naman sleep, ano, sleep man. Sleep man. Tagatulog lang doon, lagi binubuhusan tubig. Oh, gising.
<laughs> Slip man.
<laughs> Mga sleep man. Oh, grabe ka, Joe. Gwapo pala si Kadyo pag naka...
Dah, kuya ka dyan murag si Daw Ming ba? Daw Ming sugat.
Ito eh. Hangin ko yan. Kakal ng dulo niyan.
Yan, basta. Lagi pa ni bato dong? Ah, kini.
Ay no, dulo.
Asa kini? Tali, itali ako ni.
Pila ka do padre sa one blow.
Yan, maglagay kami ng habong mga amigo. Bago namin iwan tong ano, buya. Akala ko si Words.
Live lang, nag-live.
Yan, naglagay sila ng habong mga amigo. Yan. Hindi tayo maka-vlog doon, meron nag na makahubad. Yan, yun lang muna for today's video mga amigo. Pumunta naman kami doon sa kabilang buya, doon sa dalawang uh, foam na buya namin. Ang naipatimbang natin kanina ay uh, seventeen kilos lahat. Thank you Lord sa blessing at saka isang uh, cute na huli natin kanina. Yan. Until next video mga amigo, update tayo sa next video. Hanggang dito lang tong video na to. Maraming salamat sa inyong panonood, sa mga solid kong supporters, subscriber, sa mga silent viewers, at sa mga hindi nag-skip ng mga ads. Uh, good morning and shout out sa inyong lahat. Salamat sa inyong pagtanaw mga amigo ug pag-amping mo tanan. Bye bye.